Tila isang pelikula ang natunghayan sa isang seremonya ng kasal nang may sumigaw na itigil ang kasal. Nagkaroon ng komosyon sa isang kasalang ginanap sa San Vicente Ferrer Parish Church sa Lupon, Davao Oriental noong June eight, twenty twenty-four. Nakunan ng video ang pangyayari at kaagad itong nag-viral sa online community. At sa nasabing video, napapanood ang isang babae na nagwala sa loob ng isang simbahan sa Davao Oriental. Ayon sa mga nakasaksi, taimtim na ginanap ang isang kasalan, taimtim na ginanap ang isang kasalan sa nasabing simbahan ng couple na sina Neth at Jesse. Nang bigla na lamang may isang babaeng pumasok at nagsisigaw ng mga katagang itigil ang kasal. Laking gulat ng mga naroon dahil walang humpay ang pagsisigaw ng babae hanggang sa nawalan ito ng malay. Tumahimik lamang ang loob ng simbahan nang buhatin ito at nailabas. Nakuhanan pa ng pahayag ang bride hinggil sa pangyayari at ayon sa kanya, patapos na ang kasal nung dumating at nagsisigaw ang isang babae. Sa katunayan, nasa photoshoot session na umano sila nang mangyari ang komosyon. Ayon pa sa bagong mag-asawa, hindi umano nila kilala ang naturang babae pero pansin nila na tila wala umano ito sa tamang katinuan. Sa katunayan nito ay ipinagpatuloy naman nila ang selebrasyon ng kanilang masayang araw, ang espesyal na araw ng kanilang kasal. Para sa inyong reaksyon, please comment down below. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan mag-subscribe sa Showbizcaster. Maraming salamat po.